yun, luto na mga guys so chibuga na yun, lakad tayo punta tayo sa bilihan ng manok uh, meron tayong manok ngayon so meron din tayong uh, pichay bagyo at uh, kamatis patis, mantika at saka chicken broth cubes at saka sibuyas at bawang. Ayan. So, wag puro prito. Subukan nyo naman mag uh, kinamatisang manok. Ayan, kamatis. Then, lagay na natin yan, guys. Tapos, mikos mikos Medyo nadamihan lang na natin ng mantika. Pero, okay lang yan, guys. Pag na-brown na yan, guys, Lagayan natin yung manok, guys. Ayan. Pag lumabas yung aroma yan. Ayan. And then, nag-brown na, ilalagay na natin yung tomato natin, guys. Ayan. Mekos-mekos natin yan, guys. Ayan. Ayan. mekos, -mekos yan. Then, inex in na natin yung manok, guys. Inex in na natin yung manok. Ayan. Tandaan yung manok, guys. Mekos-mekos natin yan, guys. Tapos, after mamikos-mekos yan, guys, lagyan natin ng patis yan, guys. Ayan. natin ng patis yan yan guys patis yan hmm. tapos lagyan natin yan ng chicken broth cubes yan guys So, oh. para mag ikos mikos ikos na natin guys yan Make make guys. Make us make a Make make a tornado. tapos lagyan natin ng lintang durugan guys para malasa guys ano o yan gusto ko yan nilalagyan ng lintang durugan tapos pang next na natin yung ano pang huli na natin yung pichay bagyo kasi lang yun eh gulay lang yun guys dali lang siya ma Luto. Next may kos ulit. Ayan. Para lumabas yung aroma. lagay natin yung pichay bagyo yan si luto na yung manok yan hindi tinipid siya na guys yan. hindi ko na potol yan guys oh. mapapotol din naman yan mamaya yan ito na yung finished product ng ano you know kinamatisang manok na may pichay bagyo. Yun. Tara, kaya na na.